Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At ngayong araw na ito ay meron na naman po tayong bagong ibabahagi sa inyo na kung saan ito po ay mga simpleng paraan para mas lalo pang maka-attract ng good luck na yan sa usaping yaman man o pananalapi. So bago po natin simulan ang anumang ritual ay nais ko lamang pong i-promote sa inyo sa mga gusto po ng mga pampaswerte sa inyong mga trabaho, sa inyong mga negosyo or sa inyong mga career, or kung kayo po ay mahilig maglaro ng anumang uri ng sugal ay meron po tayong pampaswerte dyan. Sa mga interesado ay mag-PM lamang po kayo sa akin. So ngayong araw na ito ay meron na naman po tayong ibabahagi sa inyo at dapat kayo po ay malakas ang inyong paniniwala kung gawin niyo ang ritual o orasyon na ito kung kayo po ay mahilig maglaro ng sugal. Kahit ano pong uri ng sugal, kung kayo po ay dapat ay interesado 100% pagtitiwala, alright? Dahil kung kayo po ay medyo naku-curious lamang at gusto niyo lamang pong subukan kung totoo nga ba ang ritual na ito, ay huwag niyo lamang pong i-try dahil masasayang lamang po ang inyong oras. Para lamang po ito sa mga taong merong 100% naniniwala rito. So narito po ang ating orasyon, okay, na inyong gagamitin. So gagawin nyo lamang po ito mga kajansky kapag kayo po ay maglalaro na ng sugal. So paulit-ulit nyo po siyang sasambitin sa pamamagitan lamang ng inyong isipan at kinakailangan na huwag nyo po itong ipapahalata sa inyong mga kalaban. Alright? Na kayo po ay may mga inuulit na mga sinasambit sa inyong mga isipan. Okay? Dapat ito po ay sekreto lamang at wala pong nakakaalam. Hindi nyo po dapat ito ipagsabi kahit kanino man na kayo po ay merong ganitong pampaswerteng orasyon. Okay? Dapat sekreto lamang po ito para hindi po mawalan ng bisa. So paulit-ulit nyo lamang po itong sambitin kapag kayo po ay naglalaro ng sugal. Kung kayo rin po ay mananaya ng loto, and then pwede rin po ito kung kayo po ay may mga katransaksyon, lalo na po na may kinalaman sa pera, kung kayo po ay mga negosyante at meron po kayong i-deal ng mga tao na kung gusto po maging successful. So habang kayo po ay nakikipag-usap ay paulit-ulit nyo po itong sambitin sa inyong mga isipan para po kayo ay maging matagumpay. Alright? So dapat gawin niyo po ito sa araw na kayo po ay masaya, kayo po ay hindi malungkot, na wala pong mga mabibigat na problema. Dapat kayo po ay positibo at masaya sa araw na yan, okay? So kung kayo po ay may mga problema at napakabigat ng inyong mga aura o kayo po ay talagang kinakapitan ng mga negative energy na yan at feeling nyo ang gagawin nyo ay tila kabigat at feeling nyo po ay hopeless kayo, ay huwag nyo pong gawin yan, okay? So dapat kayo po ay masaya at kayo po ay dapat positibo at dapat malakas po ang inyong paniniwala. Dito po ay pinakasikretong sangkap para po sa mga taong gumagawa ng ganitong ritual. Dahil hindi po ito lahat ay nag-work, okay, sa kanila. So bakit yung iba nagtatanong, ginawa ko naman po ng tama yung ritual pero bakit hindi pa rin? So ito po ay kung meron pong 100% kayo po ay naniniwala na positibo talaga kayo, na talagang kung ano po yung inyong mga hiniling ay talagang mangyayari na wala pong mga negativity. And dapat din po ay wag po tayong maging atat, okay? Wag po tayong Magiging talagang inaabangan natin talaga yung swerte. Ang ibig ko pong sabihin, dapat ipanatag nyo lamang po ang inyong mga sarili na talaga kayo ay positibo na mangyayari. Alright? So dapat ito rin po ang ating mga pampaswerteng ritual ay dapat ito po ay isang gabay o inspirasyon lamang. So halimbawa po ito ay ginagamit nyo po, halimbawa meron po kayong mga negosyo at gusto nyo pong maging successful, so dapat ipagpatuloy pa rin po ninyo ang inyong pagsisikap, magsikap po tayo sa ating buhay kung paano pa po tayo mas lalo pang umasenso. Huwag po nating hayaan ang araw na yan na wala po tayong gagawin. Mag-isip po tayo ng mga bagay kung paano pa po tayo maging produktibo. Huwag po tayong maging tamad, mga kachansky. And especially kung kayo po ay naglalaro ng mga sugal, so hindi ko po kayo in-encourage na malulong po kayo sa bisyo na to. So make sure na ito lamang po ay inyong libangan, na meron po kayong mga ekstrang pera lamang. Hindi po ito yung tipong lahat ng pera nyo ay sinusugal nyo na rito at kayo po ay nalulong na at dumarating sa na kayo po ay nangungutang na nabaon po kayo sa utang. Hindi po dapat ito ganun, okay? Dapat ito lamang po ay inyong libangan, alright? So ayun lamang po ng mga kachansky, tandaan pa rin po natin na nasa atin pa rin po ang may control at tayo pa rin po ang gumagawa ng ating kapalaran. Nasa ating kamay ang tagumpay at nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa, mga kachansky, okay? So dapat tayo ay maging positibo sa lahat ng bagay na ating gagawin. So kung kayo po ay may mga katanungan o hindi masyadong klaro sa topic na ito, ay paki-comment na lamang po sa ibaba. So ayun lamang po ng mga kachansky, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa ating channel. I need to say bye now. Keep safe everyone. Bye mga kachansky.